Sige, aprosa mata mana. Aprosa mo sika nga mangkukulam. Agasa man tapno gleng ha? Except ka dimit ko. Atay man natin na nalungpo sige. Agasam. Ito talawin talaga rito. Yan tilalabanin. So wala ka mong matras tatay ito eh. So na ko pati pangtilawag tatay kong matras. Nanya dayot. Nakatakas ka tatay ah. Madayo ka, nagsubli ka mo lang. Pinagsubli na ka tao eh. Apay kaskastam. Apay kaskastam. Sumbat ka, tano di ka maparusaan. Apay kaskastam. Puligusit tayo toy. Wala mang San Pedro, puligusit tayo toy. Ay. Hmm. Anya basol na? Anya basol na? Pagurguram, umapal ka, ano anya? Anya basol na? Anya basol na tayo toy, sumumbat ka, tano di ka maparusaan. Wala siya prusam, tanog laingan. Pinagkapupet ti Doktor Daytan, sige ka. Agasam. Kamag-anak ka niya. Kamag-anak? Kamag-anak? Kamag-anak ka? Sagot. Mabait nga sumumbat. Kamag-anak talaga. Panaksak sa espiritu ng kulam. Hmm. Espada dito nakaturok ni kata rusok mo. Kamag-anak no karopa ka lang. Kamag-anak, kapitbahay. Ha? Kapitbahay, malayo. Sige, kasam. Kamag-anak yun. Ay, sumagot. Sige, kasam mo raw, kasam. Ibiling mo kami nga saksakit yung kabel mo tan. Sublihan ng pwede ito sa anan. Ha? An, ganon niya. Ag agsao ka, kahit kung agsao ka. Sublihan ng pay sa anan. Sublihan ng pay? Sumumbat ka ngamin, ah. Ayaw ko rin gawin sa'yo to eh. Oh, wala akong mahuli kung hindi, kung walang gumawa, no? Kung mayroong gumawa rito sa tao na yan na kumulam, ay mahuhuli at mahuhuli ka rito sa katawan na ito kasi ikaw ang nag-orasyon dyan, ikaw ang nag-ritual, eh, tungkulin kong gamutin ito dahil kayo ay mga masasamang gawain ninyo, mga mangkukulam. Ilan ang kumukulam dito? Sumagot ka. Ilan kayo lahat? Ilan? Mano kayo? Mano? Parurusahan talaga kita. Sumagot ka na ng maayos. Mano kayo mararamid to? Ay mano? Ha?
Okay. Bibitawan mo na yan. Ha? Isang tanong, isang tanong, isang sagot. Kamag-anak, hindi. Kamag-anak ka, hindi. Sagot.
Apo.
Hindi yan ang gusto kong marinig eh. Isang tanong, isang sagot lang. Kamag-anak, hindi. Kamag-anak. Oh, kaya ayaw mo sumagot kanina. Isang tanong, isang sagot. Palalayain na kita. Galit, inggit. Sumagot ka kasi ng maayos.
Papa lang.
Oo, oh, eh, sasagot. O, ano tinagapalam? Kwarta, sasakyan, sanikwa, dagdaga, o napintas ti pinagbiag na, whatever. Baga, tungtong ta tinasayat. Daanin natin sa santong dasalan. Ha? Sige, santong dasalan. Kakausapin kita ng maayos para matulungan kita ng problema mo. Ayan. Nagawa mo yan dahil sa inggit. Tama. Ano yung dahilan ng pagkainggit mo? Anong dahilan ng pagkainggit mo? Mangkukulam na espiritu. Pera? Napintas ka pa nagbiag na? Nakaadal? Anya nakapalam? Sumumbat ka, anya nakapalam marot?
Up.
Anya nakapalam?
Aray.
Ay, kaya ate mananti ko na kanyang kahit. Tatlo di ka maparigatan, isang tanong, isang sagot lang. Palalayain na kita. Anya nakapalam mapirmi kanya na ta ingkastam. Anya nakapalam mapirmi. Anong dahilan mo? Ha? Adya lang, umapal ka lang. Talagang atang kita ulam niya. Ubeng no bakit ka? Isang tanong, isang sagot. Bata, matanda. Ubeng no bakit? Ha?
Up.
Natangkid doon, di ka sumumpat kay. Ang kupay pinatikman kanyang te. Ubeng no bakit kumulkulam dito? Eh? Ubeng bakit? Sagot.
Ah!
Panaksak. Bata? Bata pa. Bata pa. Mga kapay, bata. Ubeng kapay. Kasing edad mo lang tayo tayo. Wan saan? O sige. Itaas mo na yung leg mo. Matigas ang ulo mo. Patayin na lang kita. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, patayin ang mapapinsala mangkukulam nito sa kanyang kinaroroonan.
Pamatay orasyon sa mangkukulam. Hmm. Mahirap mong kausap. Kinakausap kita ng mahinahon. Ayaw ko kumausap. Ibibigay ko lang espada. Patawad po, ma. Matigas ang ulo ng mangkukulam na ito. Pangdurog sa mangkukulam. Durog. Gising. Gising. Hoy. Napainom kang samot si Red Rose.
Ninubrang.
<laughs>
Ninubrang.
Ano ba?
Ninubrang.
Ang tabaro niyo taron?
Ninubrang, bes.
Ano ba, madam?
Ninubrang. Ang tamboy nubran.
Ano pa sa atin ng
Magsangsangit ka.
Inusar na dyan mangkukulam.
Magsangsangit ka. Ano mo? Ano mo na nga nangyari kanya na?
Nato na ipantayan eh. Hmm.
Ako mo nangyari kanya?
Awan, ngem adda mangngeg ko sangsangit.
Nakita mo yung ministero pa na?
Awan met kuya.
Nangisikngit.
Nangisip
Na, kasla
Ah,
Kasla
nakaturog
nagpakita.
nakaturog nak ngem adda mangmangeg ko nga agsangsangit.
Yun lang ang naalala mo.
na kaya tumami.
Kamag-anak niyo, no?
<laughs> Kita sumanod kanya na di. <laughs> Pero may sangsangit mo, bes.
Anyway,
<laughs>
sangsangi siguro suna.
Uy, sana di.
Ay no, ato yung min bagina, ay no, sar ko nga ng tiliwan. Tata dyan makukulam, triple ti marikna na jay, nasakit.
Mhm.
At saka nabalis mo na, inispadak ti orasyon. Ay di iso na kay, ay orasyon na, alta. Inispada ka, kinawak so na ti laban ng spiritual ngamin natin kay, ang laban ng physical. Laban ng mahika to mahika. <laughs> Orasyon laban sa orasyon na yun.